Tagal na pala ito.
Oh. Gatas.
Gatas?
<laughs>
Ito masarap.
Papa, ang sarap eh.
Sarap yan. Oh. Sarap, di ba? Oh. Oh, ito, wag na to. Uwi ko na lang sa Tarlac to. Mm. Sarap po.
Nakuha namin.
Alala, ito, tikman mo, masarap. Tari ko!
Kalalapag lang po natin sa buwan.
Yan.
Dahan-dahan po, marami po kasing bubuyog dito.
<laughs> Kalalapag lang galing ba na yung mga kasama natin. Ang dami. Kukuha tayo ng pulot pukyutan. Ito. May ano dito, may pwede mo sindihan, ano, sa ilalim. Ito po yung kukunin. Part 2 to.
Napakahaba niyan da.
Ito, sigurado na to.
Huwag na. Isasandal ko yan sa tabi niya. Don't worry. Sasandal ko yan.
Hindi, ito lang. Okay, kaya na na ito yan.
Sasandal ko.
Ang lakas kasi ng hangin eh.
Hindi, sasandal lang naman sa tabi niya.
Yeah, pwede na yan, Roy. Ang lakas na oh. Ha?
Hindi, sasandal mo sa tapat niya.
Sa may gilid lang, ayun oh, yung may puwang na kahoy.
Ay, sasabit ko doon.
Oo. Oo nga eh. Hindi, doon sa may ano malapit.
May baba pa dato eh. Yan, may ilalim.
Sa may ano, kahit taas mo. Yeah. Yan.
Yung nasa gate.
Yeah, okay na yan. Kahit nakatayo lang na ganyan. Dito na lang tayo. Yan, lalakas din yan. Yung hangin, napakalakas.
Hindi, parang naman po.
Ang lakas kasi ng hangin, no?
Lakas nga ng hangin. Huwag kayong kakagat sa akin.
Lahat nilapit mo yung usok sa atin.
Sige.
<laughs> Huwag mo ilayo.
Tabi mo.
<laughs>
Yun na. Ayun na, napakarami na. Pre, huwag mo kahawakan, pre. Huwag mo kahawakan para makaano ko, makakilos ako. Takbuhan na sila doon mga idol.
Ang tapang na itong aso na to, ha. Sige ka. <laughs>
Kailangan talaga.
Sige, bantay ka.
Sa may gilid ko yung usok.
Kaya malapit na maubos.
Yung isang usok na yun, dali bigyan niyo sa may gilid ko doon.
Ha? Isang usok.
<laughs> May gilid daw niya.
Sa kabila, ito na lang.
Hindi, wala naman lumalapit.
Ito na, ito meron dito. Sige. Ay, sana pre yun sa'yo. Sindihan mo.
Yan, sindihan mo yan.
May lighter ka dyan? Meron.
Yun, nakita na.
Malanding sila sa atin ah.
<laughs> Nangingiliti, no?
Nagsasabi ka ng ano ah, usok ah.
Nangingiliti.
Ano, ay, kinikiliti ako, ayun, dumadapo sa'yo. Trabaho ako, huwag niyo akong lalapitan. Konti na lang.
Dami daw oh.
Konti na lang nakakapit.
Hindi mo yan, oy.
Yan.
<laughs> Itong tapang mo, ah.
Hindi pa siya kinakagat eh.
Yun, may pausok na kami.
Hindi ka pa nalalapitan, eh.
Kaya nga. Ayan, may pausok kami. Yung konti na lang. Yes, successful na yan.
Ba't nung nakaraan, nakailang subok ba kayo?
Nakatatlo ko rito eh. Tatlong takbo rin. <laughs> Hindi ko kaya lapitan. O, konti na yung nakakapit oh.
Mali kasi yung pausok yung gamit, eh.
Ayan oh. Kailangan pala tamang pausok talaga, no?
Oo.
Yan.
Isipin mo, wala nang apoy pero mausok pa, no?
Oo.
Oo.
Oh, parang hindi nga rito, nagpapausok pa rin eh.
<laughs>
Hindi, paliyag nito.
Hindi ba sabi sa'yo? Pausok lang.
May pulot ba?
Tumayo na oh.
Ayun.
Wala na.
Konti na lang, meron pa, you know, ay pang umalis ng ilan, mga 100 pieces.
Asan yung...
Yan.
Ayan.
Babait.
Mabait na pala sila eh.
Wala na, konti na lang yung pulot.
Mababait naman pala, no? Yung ganyan kalaki, kita nila, marami laman pa yan o konti na lang?
Wala na, konti na lang.
Yan, konti na lang.
Oo.
Asa lang yung kabila, Roy? Asa lang yung kabila?
Lapit na maubos yan.
Ayun, oh, may nakakapit pa eh.
Oh, okay na.
<laughs> Ikaw naman daw doon ay.
Ha? Okay na.
Ang ganda na pausok natin.
Buti na may helmet ka.
<coughs> Ang dami nakakapit sa ulo.
Oo nga eh. Sabi na't wala nang ano eh. Wala nang ganong pulot eh.
Pagka ganyan.
Mm.
Ano naman yun?
Yan, paano kukunin yan yan?
O di iwain si Babaw.
Akit sa taas, ano?
Ah. Pwede na yan.
Kunin ko timba.
Wala, huwag ka na magtimba.
Pangsalo.
May pulot naman, pero konti lang. Sino aakyat? Eh, madali na yan, di na maanggat yan.
Nakalapit na rin ako sa wakas.
Hindi, may usok din eh. Tumabi din sa usok na ginawa namin eh.
Ayun yung pulot oh, sa taas. Yung tinutumpukan nila. Sa ibabaw, Noy. Ah, yan, yan. Yun ang ano mo, yan. Kunin. Yung timba, nasaan?
Ayun, naka...
Alisin mo na yan. Akin na yan, Noy. Akin na yan. Ah, kunin niyo muna to. Masarap to. Oh.
Pasa, pasa.
Oh.
Pasa, pasa. Doon, doon, sa kanila.
Ah, ito pa, oh. Pasa nyo.
Pasa, pasa.
Ah, sa inyo na yan. Akin na lang yung pulot. <laughs>
Andito din ba?
Sige na. Galing.
Andito din ba? Tama.
Yan.
Ay, doon.
Ay, pulot. Ay, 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 ay. Meron pa oh. Pwede mo isagad, Noy. Sagad mo, Noy. Ayun oh. Sarap yan. Yan, yan, yan. Kunin mo yan. Sarap yan. Yan. Abot mo dito yan. Sipsipin na yan. Ano, Noy?
Yun, yan ba masarap?
Oh, sarap to. Oh, oh. Ito mo.
Wala na.
Nana. Tikman mo, Dan.
Hindi mo din ako. Saan ako titikim?
Yan ang masarap eh. Leo, Leo, tikim. Oh.
Napakatamis.
Oh, napakatamis na lang.
Nakuha niyo na lahat. Ito yung masarap oh. Ito.
Oh.
Oh. Oh.
Oh.
Napakatamis.
Oh.
Napakatamis.
Ano ba kunin dito?
Titikman ko sana kung paano.
Ah, wala na, wala na. Ubos na yan. Ubos na yan, ubos na yan.
Naka-helmet ka ba?
<laughs> Ayun.
Matamis.
Ayun.
Hindi, kinakain yan. Ito. Ito, ito.
Ah.
Ito. Ito, mga puti. Ito may, hindi, ito mga may puti.
Yan.
Ay, may puti.
Oh, ito.
Kinakain.
Yan ang kinakain.
Ito masarap to.
Oh, kagatin mo lang isang buo.
Makatas yan.
Yan, yan. Oh. Gatas.
Gatas?
<laughs> Sarap yan.
Papa, ang sarap eh.
Oh. Sarap, di ba? Oh. Oh, ito, wag na to. Uwi ko na lang sa Tarlac to.
Gatas nga.
Ang sarap.
Asan yung pulot? Ayan. Oh, ito, kainin nyo. <laughs> Hindi, niluluto yan.
Nga, lulutuin.
Oh, pwede lutuin yan.
Yan.
Wala na.
Ito lang, oh. O, konti, oh. Wala, ko konti. Para sa akin lang talaga to, eh. Pasensya na kayo. Hindi naman. Sarap, oh. Wala, ito, tikman mo, masarap. Tari ko! <laughs>
<laughs>
Sarap, no? Ito yung lasa, eh.
Oo.
Ayan, pwede iluto yan. Lagyan ng usbong ng sampalok. Nakasama ko. Tabuena Vlog. Patrick. Leo TV Vlog.
Ay ko!
Adan Adventure TV 2. Saka mga kapatid po ni Adan.
Ang sarap ng anak ng bubuyog. Yung maliliit, ang sarap.
Sarap nga yan. Ano ito, marumi na yan?
Lagay mo lang naman.
O, tara.
Kaya ganyan eh.
Ah, pabuhat nga na ito. O konti. Pero pwede na yan.
Akin to ah.
May lipat sa Tupperware ko. <laughs> Ah, Dan ah. Ah, ayun po, nakuha rin namin.
Ito sa akin to.
Success.
Sa akin to ba?
Ah, lagyan mo ng ano. Hindi, ito Dan, hindi yan.
Yan ba?
Ito mga puti na yan. Ito. Pagka ano, bibiyakin mo dito sa gitna.
Kagating ka, oh.
O kung gusto mo, iluto mo na siya kasama. Ito lang mga may puti. Ayan.
Ayan lang.
Oo, yung mga may puti. Yan ang mas, oo.
Ito, ang dami. Ito.
Ah, yun naluto. Ito hindi na.
Ito lang may puti. Kasi ito lang may laman yan. Ayan. Pero ito wala nang laman. Hindi na pwede yan.
Ayan, may laman, oh.
Ang ganda ng pagkaano ah.
Ayan, ito.
Ayan, oh.
Kaya nga, may butas pa rito eh, no?
Yung mga may puti lang. Bibiyakin dito yan, oh.
Ba't wala nang lasa to? Kinain ko.
Eh, mga anak na yan eh.
Tinapay yan. Tinapay.
Plain.
Oh, tara. Ayun po, nakuha rin namin, oh.
Masarap.
Pulot pukyutan. Dito po kasi ako ngayon sa Bulacan at kasama ko yung buong team ko dito sa Bulacan. Dami namin, no.